Ah, mga hapon. Matapos lang yun magkaon ng mananap, mga idol. Mga mga idol, may share lang ko sa inyo mga idol, mga may tutorial lang ko sa inyo mga idol, mga kamasa. Katong nakasinati kamo sa inyong cellphone nga dali malubat. May mga napindot kamo sila nga mga link, mga kamasa. Link ating mga unsa-unsa lang ang napindot niya tapos na-save nyo na sa inyo Chrome. Karon tudluan ta mo unsaon pagtanggal ana kay kasagaran na na matabo madaot ang battery kay ngano man dudugay lang gina-charge samtang nga nagagamit ang cellphone gina-charge, so madaot gina ang cellphone. So daghan man kay ingon nga original daw ilang battery, ilang cellphone, di mo daot, ah ngilngig ka pamatian, daot gina di man na proper. Ang tama nga pag-charge ng cellphone, pawayan ang cellphone tapos i-charge. Mo ni, sundan nyo akong tutorial. Sundan nyo mga idol ah. Ito mga idol.
Wala na ko'y kapinans. Saon na lang ni. Kapira!
Kapital ba? Financing bang kailangan mo? Meron ka namang U A C R.
Mga idol. O sundan nyo lang akong video mga idol. Adto mo sa Chrome, adto mo sa may three dot. Baba ka mo, pangitaan yung site settings. Na pangita, pangita. Nagi na pangita pa sa mananap. Ara na. Hmm, nan, nagputi na. Data stored. Ang sunod sa pangitaon. Nan, ara. O, wala, negative kay bago ko lang na-delete. Mga idol, tani may natunan ko mga idol. Lihog lang ko nga mahangyo lang ko mga idol. Ayaw lang nag-share mga idol para katong iban nga mga nanap. Dili sa kabalo mga idol, ato-ato lang mga idol ah. Sige mga idol, kung isa dalok-dalok punta sa mga chut mga atong namanaan mga idol. Salamat mga idol, may hapon mga kamasa, may hapon diya.
<laughs>